maganda mag na kami ng aming sasakyan. Three more hours to go. Ten. Um, yeah. Hello, <laughs> no, hello, Hello, guys. Hello. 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 Yeah. Oh, yeah. Oh. Ayan. Dito na kami sasakyan. sa katiklan. Ha? Saan na? na sa tiki. Burakay na. Sa Burakay na. Oh, Medyo madilim-dilim pa. Na, um, nasa Burakay na kami. <laughs> oh, kapi na. ako. na. <laughs> <No>. <laughs> oh, Burakay no. na kami. No, Shout out dyan sa mga trupa kong Abno. <laughs> oh, nasa Burakay na kami. <laughs> <laughs> oh. Uh, yeah. Malapit na, malapit na. May trupa din kami Abno eh. Ang aming trupa, trupang Abno. Oh. <laughs> live ba? Hindi. Mag-live mag ka. mag dito. Bago yung aming sasakyan. O oh, yan. O oh, dito. Sabihin mo dito park. yan na. Park na. likod mo ito. Pasok. na. Mamaya nga. Dapat dito. Okay. Yan na. Bye Boracay. Malapit na. Punta na kaming Boracay. Yan. Yan. Go inside na gab. Uh, ha? na. Yeah, Scarlet, Scarlet. Oh, hindi ko nakita eh.